What is indulgence? Indulgence is a remission before God of the temporal punishment for sin, the guilt of which is already forgiven. Atong isimplify simplify ang sabantong temporal punishment, Father. Siya ning pagpalaging inulit-ulit ay makukha lang hanggang para sa ating mga katid kulang ang alaman ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya. Dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Viva! et Ecclesia! No one has gone up to heaven except the one who came down from there. The Son of Man who is in heaven, just as Moses lifted up the serpent in the desert, So must the Son of Man be lifted up, that all who believe may have eternal life in him. Yes, God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him may not die, but may have eternal life. God did not send the Son into the world to condemn the world, but that the world might be saved through him. The Gospel of the Lord. To you, Lord Jesus Christ. God is good all the time. All the time. kinaraan na kuno na inyong tuba dun na kuno ay binatanon ana ko, god is good grabe all the time malik kuno be mura ya no god is good all the time it's señor In today's gospel, Jesus is sent by the Father not to condemn us, but to redeem us. Amen? Yes. Senior Santo Nino, home of the Pilgrim Church. O na itong tema karon. ron. Kung sa to, balik ako ninyo. Santo Nino, home of Pilgrim, of the Pilgrim Church siyang paglaom na to, tanan, tanawa si Senyor Santo Nino, na ko'y nainumduman niya kanta, tanaw kang Jesus lamang, sudunga ang iyang nawong, ang kailibgon ning kalibutan, ang tanan lumalabay lamang. Balik. Ni aman po ni tanaw tutaw <laughs> tanaw sa santo ninyo? balik pa tanaw kang Jesus lamang Sudunga ang iyang nawo ang kaibiguan ning kaliputan ang tanan lumalabay lamang. Amen? Yes. Señor Santo Niño, home of the Pilgrim Church. Wa na ilaing paglaong nato. siya. La. Amen. Yes. Tutukan nato si Kristo. Siya ang hari nga gamay. Kung kita, ganong gamay man, ganong si Senyor Santo ninyo, bata man niya gamay, tungod ang bata na gamay, puno sa mga hiyas, bisag, way, alahas. Tinoo, dili. Unsa invitation sa ginoo na to, may samata sa bata na gamay unsa man imong tapan mura ba nang bata nga naay gamay <laughs> or gamay nga bata <laughs> kitang tanan giimbitar apil ni nagwali mahimot ang gamay bata puno sa langit nung hiyas kay ang atong paglaong dili pare dili obispo but only the holy eucharist the señor santo ninyo amen yes. karon ako ang highlight ninyo kay uh, jubilee year man ron di mo magmahay ng ano nagtindog mo karon amen yes. kini nanindog dubli ang indulhensya Amen. Basta di magbagutbot. Kay kung sige mo bagutbot, mo samut mo kamaot. Indulhensya. O sa kakatigis tamingon sa iyang mga isudyante. Class, our lesson for today is all about indulgence. By the way, class, what is indulgence? Ingon po si Pedro, Ma'am, very easy. Indulgence, Ma'am, is our lesson for today. <laughs> <laughs> Nangutahan na ko sa Lula, what is indulgence la? Ningon po si Lula, indulhensya pa din. Ngayon saan po yung indulhensya la? Indulgence. Gin-English sa mananimula. Uh, indulgence. Nakaron, atong tunan karon kay nganuman man kung wa ini di ka madasig sa pagbuhat og daghan kaayong buhat nga mga ayo nya kamong tanan nga ni adin ni karon labaw pa mos nakadaog og luto karong gabi una. amen na karon unsa may indulhensya tubag pitok-pitok mo nang <laughs> Okay, akong basahon na ang Catechism of the Catholic Church. C, C, C. Masa na akong basahon ron? Dehay ni Duol na ko. Unsa man ang C, si, C, si, C. Si. Pader. Catechism of the Catholic Church. Kamu, nga adin din ni Karun. Naaban mo yung C, C, C? Ang uban manino, pag, si, si, mo, maninyo, pag-C, C mo. Mauli ang official teaching sa simbahan What is indulgence? Indulgence Paminaw mo Shhh, Paminaw Indulgence is A remission before God Of the temporal punishment For sin The guilt of which Is already forgiven Atong isimplify Ang samantong temporal punishment Father Every time makasata Vinyal, mortal sin dhamantong sa ano Vinyal sins mortal sin ang vinyal sin gamay nga sa do ay corresponding nga gamay nga silot dako nga sa mortal sin dako pud ang silot kay ang Ginoo who's tisya man so ang indulhensya day paminaw mo mo ni pagsilot pagpapas sa silot sa sala asa man mapapas inyong sala. Uy, paminaw mo. Dili ni ang indulhensya, dili pagpapas sa sala. Pagtangtang, permission of the temporal punishment. Unsa day ang indulhensya, pagtangtang sa silot sa sala. Okay? Sa sala nga napasaylo na. Dili dita ka enjoy sa si indulgence without forgiving first your sins. Sa ito pang siya, connected siya sa sacrament of reconciliation. Karoon, ang challenge na mo, mga pare, I hope, do na mi panahon sa paglingkod sa sacrament of confession. Yan naman, para kamungan ni Adin ni Karoon, you will enjoy indulgences. Nasabtan. Oh, inig pasailo sa inyong sa, mingon mo, Father, nga nung apo, amo pa mangampuan? ampuan, nga naka, nakakumpisal man to, kung papa, nganong nung amo pa mangpamisahan? pamisahan, nga nakakumpisal naman akong papa. Tungod kay na yung sa, nagpabilin ang silo. Uy, hey, pananglitan karon, ron, nakabangga kagsakyanan. Mingon, ang nabanggaan mo, ipasaylo na ka pero i-repair ang damage sa akong sakyanan. Ipa-repair akong sakyanan. Muna, kinang nang tag ration Okay? Ang indulhensya di ay mo ay pagtangtang sa silot sa imong sala. Nasabtan? Pitok-pitok pa man inyong mata. Doon ay two kinds of indulgence. Pilaka, matang ang indulhensya, duha, Atong pas pasan kay 15 minutes ang wali na. No? Una nga, uh, matang si indulgence is partial indulgence. Ang sa tiyo Ikaduha, plenary indulgence. Sa ikaduha? Ang secondary indulgence. No? Plenary indulgence. Unsa maning partial? Atong dali or na dyan, no? ang partial mo ni ang silot sa si imong sa nga napasaylo na mapasaylo imong sa na pay silot nga imong bayran mo nang magbuhat tag mga maayo kay God created you without you unsa to God created you without you but God will not save you without you The grace of God will operate when we cooperate. Nasabdan? Hmm. Gihimo <laughs> ko sa Ginoo nga wako, ko, pero di ko luwason sa Ginoo kung dili ko mo cooperate. Amen. Na karon, unsa man ning partial indulgence? Nang umpisal na ka. Okay? Tinda pa may silot. Mo mga silot sa sa nimo. Yung baka daw, kung partial indulgence father, partial rapod sa silot ang napapas. Ang plenary indulgence, kung hindi silot, complete remission of the temporal punishment. Tanang silot nimo, papas. Asa ganunin niyo, partial plenary. So, wow! <laughs> Abi ninyo karong adlawa, ko makadawat mo plenary indulgence nya mamatay mo karong adlawa, ha simbako simba ka simbako ikaw tay maunang pari aka magdungan ta kay mingaw ning maginos mga matay tangtanan. tanan amen apil ning na nagwali matig pa Kung ni imong edad ang average is ano to? 70. Na sa Salmo 92, 70 ra ang average na ito. Nga 69 na kakaroon. Kuwang na lang yung usa. <laughs> Kuwang na lang yung usa. Nga kung mula pas ka, ligon ka. Amen? Nabay ng lapas ka rin? Mga kuliktoro ng lapas na, na ninyo ba? <laughs> o, ligon. nakadawat to'ng bunos. Nga Kung mamatay ta karoon at lawa, nga nakadawag ng primarya indulhensya ang atong kalag. Sutoy kayo, murag pwites. Ni na. Shhh. Ingo san pedro. Ako kapukap na san pedro dito. Karon pagalikan, namatay. Ang imong silingan pila na to katuig dating kagol dito sa purgatorio, karon ka namatay. Nganong nakasaka ka dayon? Na Nyo, nakadawat ko plenaria indulhensya. Niyak, salig mo na. Salig da. si Kristo ni Ingon, ganito kang Pedro, ikaw si Pedro, ibabaw nining bato, pukurun ko ang akong iglesia. Ang imong itugot, Pedro, din sa Yuta, sumpai Sumpay. Di dyan ipigbasa ninyo ba? Okay, wag mo sumpay. Malikbe. Ang imong itugot din ni Pedro sa yuta. Ang imong idili din ni sa yuta. Atong pakpakan ang atong Santo Papa. Unsay aprobado nga doktrina din ni sa Saludo si Kristo. Kisa nagingon, Si Kristo, ang santo ninyo mismo. Nga ikaw, nagduda pa ka anak? Hmm. pa na Kristo. Si Kristo nga wala'y duda unsay aprubahan sa Santo Papa din sa Yuda, aprubado nga sa langit. Yakin sa may nag-aprubar anak pa din, nga Santo Papa, si Pope Urbano II sa tuig 1095. Amen? Yung sa baylain, si Pope Innocent III sa 12th century. Busa, kining indulhensya mga dili ni dulat-dulat pagkaubado ni sa ginoo, sa mga ginoo. Hari sa mga hari. Diyos sa mga Diyos. Ready na mo? Hey. Uh -huh. O sa inyong ganahan? Palasyal! Plinare! Char. O sa so may minig char, Father, Christ has a reason. O sa so minig char, Atong pakpakan ang santo ninyo. Musa mga nakiksunan niya niya din ni Unsa'y ganahan ninyo? personal pinare! Okay. Na unsa'yo to, pag tawad sa plenary indulhensya. Ready na mo? Dunay mga requirements. I Reply na ninyong video ha, para hindi na ako magbalik-balik. No? Unang requirements. Okay, pito man eh. Una, kinahanglan binunyagan ka nga katuliko. Nabunyagan na na yung pangutan kaya itong bunyagan ang nagkahuman no kinahanglan kung nabunyagan man dili excommunicated wa ma excommunicated ikaduha state aka sa state of grace kung saan man o sunod mangumpisal ta o katulog yung sahay kay hike pisal ta, wow maning duha oy. <sighs> Kini na tulo akong ikumpisal niya kay ilara ba na ako si Father. Oy <laughs> <laughs> di ka ba basaylo ana? Ay mo kagol kay do na may seal of confession ang pari di makapanabi sa imo ikumpisal. Bisan pag imo nang suot. Do ay seal of ingon kabalaan, ingon anak kabalaan ang confession bisan unsa nato kasuod di ko kapanabi sa imong mga sa amen yes. nganong ang pare do na may seal of confession bisan unsa kadako imong sa asa nimo ikumpisal adto sa pare ayaw si imong tapad kay makapanabi na kay wa seal of confession na Ang <laughs> <laughs> mong pare, nga naman, do na may seal of confession. Kung ang confidence na mo, mo atupang sa pare, kini. Okay. Na ni seal of confession. May na mo? Munang tanan iyag-iyag dito. Nga timan ini, perting ninduta ang imong pamati. Human sa kongpiso, confession. Taghang sala lak mapasaylo. Taghang sakit mamaayo. Amen? Nga uway bayan, libre ra. Nalipay mo Labaw pamos na kadaog o gluto. Karong gabi una. Amen? mga confession may pinaka-importante. Sunod, ikaupat, general intention to obtain plenary indulgence. Kinahanglan, pangayoon nako ako ang plenary indulgence. Nakay general intention. Ngayon mo yung pangayoon. Ikalima, kinahanglan mo, simba mo, anang adlawa. Simba naman mo ron. Walay kumpisan. <laughs> Well, first communion pa manggo father nakakumpisal. <laughs> Or pag pagkuan pa dyan, father, pagkasal. kaya na sa manpo mi father kay requirement lagi. <laughs> General intention to obtain plenary indulgence. Kinahanglan mo simba o mo kalawat. performance of good works. Kinahanglan dunay ipabuhat ang simbahan. Di ba naman tayong mga holy doors, uh, Diri sa sukbo, di sa tumahan ng bispo, muna mo, simba mo, agi mo sa holy door, unya ka mga requirements nga akong gisulti ka na inyong buhatan, you receive, not partial, but plenary indulgence. Kung mamatay ka karon, sutoy kaayo ang imong kalat ngantos langit. Murag kwites. Amen? Amen? Nalipay mo ha? Inig-agi ni mo purgatorio, nakakita kasi mo sila yan. Una lang ko ha. Pilapon mo katuig. tuig. <coughs> Ako kanina pa ko namatay. Nakadawat ko. Plinaria. Indol. Amen? Ikapito. Prayer for the Pope's intention kinahanglan atong iapil ang intensyon sa atong mahal na Santo Papa o sa kamanamo o sa ka, ka Maria o kay sa kaimaya samahan mga isuon you receive plenary indulgence wow mo ni isulti sa inyong tipuok pamilya ang indulhensya nagdagaya ang langit ng grasya nagkikan sa tinubdan nga mao ang atong Mesiyas. Amen? Yes. Hapit na. No? Katapusan. Kay 15 minutes na. No? Katapusan. Ganda mo, dugang analogiya. Atong miaging mga seminarista pa ko nagduwag ng basketball. Unya, akong classmate nagkapakog ni. Unya akong kilay na gisi. Mga one inch jud ang gisi. Ni nga nga ang samad. O, bingon Pagbingon akong amigo, bro, ipatahi na. Kay delikado kung di nimo ipatahi. Nagpatahi ko sa samad, The following day, naayo. The following month, naayo ang samat pero nagpabilin ang uwat. Nangay uwat nga nako dari sa akong kilay. Munang mingon po ako umigo bro, di ay uwentment. Di para sa man po na ibutang sa imong samad, ang ah, imong uwat aron ang imong uwat mawala. Tanawa makaiksunan, ibutangan nako uwentment ang akong uwat tanawa wala na'y uwat ibalik na Palit na ang akong kaanya. Nya <laughs> na malandong ko sa mong kasinatian, ang atong sala, mga atong mga samad. Kumuduol kita sa sacrament of confession, matangtang, maayo ang mga samad. Pero nagpabilin pa ang mga uwal. Nung saon mo ni Nato, munang dunay uwentment ang simbahan. Munang gitawag indulgencia. O kung ato nang ipahid ang uwentment, kamao ang indulgencia, ang atong mga dakway, o bumubalik sa bagong, mahimo ng bagong binunga, bagong tao, bagong dakway. Amen? Nga, yeah, excited na mo. Mudawad. Kung man, partial, plenary. Char sa tuwing Christ has a reason. Una nga, ako lang tiwason akong wali dito sa Punto Pur Punto YouTube channel nato, sa Facebook page nato, Reverend Father Darwin Gitgano, ang atong katikisa. E nga naman, nindot nga, ta. E kung ta, knowledge is power. Ano sa to? knowledge is kinsa nagsulti ana kinsa nagsulti ana si Francis Bacon <laughs> knowledge is nyago kay knowledge ah, kili kili power rajot <laughs> <laughs> unang makiksunan santo ninyo hope of the pilgrim church <laughs> nawad na ba kag paglaom look at jesus Only Jesus. Nothing but Jesus.